Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Ito na po ang ganap dito sa ating ano po ngayon. Aring isang pinitak na tinam na natin nung naunang pechay, opo. Pechay at sibuyas. Yan, ito na po. Oh. Yan po ating na ano na ng na-apply na ng pamatay damo. Oh, ngayon ho ating pinasakatan ng tubig. At gawa po ng maglaland prep na po ulit tayo dito. Para sa susunod na crops po. Yan. Ito na po. Oh. Ngayon po, sa panahon po ngayon, ito medyo pahinga. Pinapahinga natin ang lupa. Oh, yan. Nang para po makasingaw. Bahala na po kung anong panibagong crops uli ang ating ilalagay dito. At gawa po ng ngayon po naman, wala tayong harvest dito. Narito naman tayo sa kabilang pinitak. Oh, yan, katatapos din lang po natin diyang magdilig. Oh. Yan, diyan po tayo ngayon naani. Tapos po yung sumunod diyan na pinitak ay yun yung ating sibuyas. At saka po dun sa kabilang side, sibuyas pa rin. Ngayon po ay tayo may ano, may dalawang plat dito na pao ng sibuyas. Oo, sibuyas pa rin po. Yan. Ito ho ating didiligan. Pinabahaan po natin. Ngayon po ating didiligan yung mga hindi naabot ng tubig. Sibuyas pa rin po ito. 1, 2, 3. Tatlong plat. Oh. Ating pong didiligan. Oh. Tapos po diretso patay din natin yung ano, yung ating anong tawag ganyan, pabaha. Parang mas nakakabisado ko po ay sa sibuyas. Oh. Kahit siya magmura ng murang-mura. Huwag lang uli maninira ang umano sa atin. Gawa po ng ampechay, hindi pwedeng sabihin natin na pagulangin ng pagkagulang ay kasunod na ho ay bulaklak. Ay ito hong sibuyas, pag ako yung titingin sa kanya, once na magbulaklak siya, pwede pa natin i-harvest po yung bunga. Oh. Ganun po ang nagiging ano ay. Pero yung pechay talagang last ano natin dyan. Last chance ay ibenta ng mura. Oh. Ito po naman, pwede rin ibenta ng mura kung talagang sadyang napakarami na.
Ito po. Medyo may pangisig na po uli. Oh. Ito nga po hindi ko na po naipakita sa inyo nung itinanim. Oo. Pero sa pechay mustasa po naman, hindi naman tayo umaayaw at gawa ng pang araw-araw talaga ang pera. Oo. Pero ito yung mas maganda pa rin. Lahat po naman maganda. Mamaya po ulit tayo magdidilig. At may nabili ng, anong tawag dun? May nabili ng pechay. Atin pong ikukuha muna. Pechay. Yun po, kagandahan naman ng pechay. Oh. Mabilis ang pang araw-araw po ba? Munti ka nang matanggal. Are po, dadaanan ito dito.
Tapos na po natin diligin. Na, tara po babalikan, no. Hihintay natin sa labas yung kukuha po na rin. Yan na po yung ating ano dito sa malapit sa kubo. Yung ating sibuyas. Oh, ayos na po, goods na. Oh. 1, 2, 3. Haba pong hinihintay natin yung bibili na rin, titibayin natin yung saging din sa tabindaan. Yun, oh. Makasaging tayo. Naay nga, talagang wala ng dahon. Ba, paano ka matitiba rin nasa pagitan ng kuryente. Yan po ating kukuhaan yung saging. Yung wala ng dahon. Latondan pala rin. Latondan po, hinog na. Nagisak na pati. Oh. Gisak na pati damait. Mahirap pong hamaking putulin at ng daming wire. Matama kuryente pa ay. Yan ang dami pong wire, eh baka tayo mga kuryente pa oh. Hayain na yan.
Nahay na. <laughs>
Pabili daw upo.
Oo. Hoy. Oo. Oh.
Ay, sabi na pichay. Hindi na
Pichay. Ah, isushoot na. <laughs>
Kanya na po upo. Kaya ate.